Hello everyone, ako po si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, at ngayon talakayin natin ang miracle do happen. Paano nga ba magkaroon ng miracle sa ating buhay? Punta tayo sa ating topic. Okay. Gusto ko i-share sa inyo yung natutunan ko. Okay, na tungkol sa miracle na yung feeding of the five thousand na makita natin sa Mark chapter six. Okay? Basahin niyo po sa Bible kung may Bible pa kayo dyan. Alright? So ito yung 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 ito na story na to, okay, yung nag-miracle ang Diyos, yung time na maraming nakikita sa Kanya, pero may problema na walang pagkain, yung five thousand na nakikinig sa Kanya, okay, nung time na siya ay nag-preach. Okay? Kaya sinabi niya sa Panginoon, ano ba ang meron dyan? Kung ano ba yung meron dyan, yun yung dapat nating dapat ibigay. Ano sabi niya? Ang sagot, anong, anong sagot ng uh, Panginoon? O ang, ang anong sagot ng iba? Ang sagot nila kay Jesus eh limang tinapay at dalawang isda. Ngayon, ano ang miracle doon? Ang miracle doon eh yung nagkasya sa five thousand na tao, yung pagkain na yon. Pinapakita lang nito na kung anong meron tayo sa buhay ay magkakasya to sa atin. Kaya gamitin lang natin itong mga ito. Start on what you have. Kung ano yung uh, meron, yun muna. Dahil ang Diyos gagawa po ng miracle sa ating buhay. Kaya huwag niyo pong isipin yung parang wala ako nito, wala ako nito, kaya hindi ako makapag-start, wala ako nito, ganito, ganyan. Pero if you, if you, if you uh, start on what you have, okay, gagawa ng himala ang Panginoon. Okay? Kaya makita natin doon na napakaganda ng mga story doon sa Bible. At napansin niyo ba, lahat ng mga kwento sa Bible, lahat ng mga nangyayari sa Bible ay nangyayari ngayon. At uh, naniniwala ko na until now ay gumagawa ng himala ang Panginoon. Okay? Okay? Ngayon, balik tayo sa ating topic. <laughs> Yan. Itong konti na to, once na ibinigay natin yun sa Panginoon, yung mga meron sa atin, okay? Siya ang magbabalik sa atin yung, yung siksik, liglig at umaapaw na blessing kapag tayo nagtiwala. Yun yung, mini, yung pinupoint ko. Tsaka naniniwala ko na ang himala na, dat- na darating yan ay sa tamang panahon at pag ready ka na. Kaya huwag kang antay lang ng antay ng himala. Kasi alam naman natin na lahat tayo mataas ang pangarap natin. Kaya, kaya nga natin ginagawa yung mga to kasi naghahanda tayo dahil ang himala pinaghahandaan yan. Okay? Alam niyo po ba yung kwento rin nung kay Peter? Okay? Nung, nung sila ay Uh, na sila ay humuhuli ng isda. Tapos sila ay nagpray sa Panginoon na magkaroon ng huli. Okay? Nung sila ay umalis na, okay, <clears throat> sa bangka, sabi ng Panginoon, bumalik kayo, meron na yan. Di sila makapaniwala, ilang, ilang, maghapon na silang naghihintay doon eh. Bakit uh, wala, wala pa rin silang mahuli-huli. Ayaw, ayaw maniwala. So ngayon, bumalik sila doon sa dagat. Hindi nila in-expect na madami silang mahuhuli. At uh, dumating yung time na sila ay yumaya, nagyaya, okay, ng mga kasama nila. Okay? At habang sila ay uh, naglalagay, nilalagay nila sa kanilang bangka, okay? Hindi nakayanan hanggang tumaob yung bangka. Kaya naging sayang. Kaya ang lesson learned doon, dapat <clears throat> kung hihingi tayo ng miracle sa Panginoon, nakaposition tayo. Kumbaga, ready tayo. Pinaghahandaan natin yung miracle na yun. Kasi kung hindi natin napaghandaan yung blessing or yung miracle na yun, okay, hindi natin yun makukuha. Sayang lang. Kumbaga, blessing lang din. Kumbaga, kung humingi tayo ng blessing sa Panginoon, tapos hindi natin kayang i-manage, sayang lang din. Matatapon lang din. Kaya, kung tayo ay uh, humihingi ng Panginoon ng blessing, ng miracle, okay, kailangan nakaposition tayo. Alright? Ihalimbawa ko dito, iham, iham, <laughs> ihahalimbawa ko dito yung movie na Facing the Giants. Okay? Yung sa kwento na meron dalawang farmers at yung lugar na pinagtatrabuhan nila na matagal nang di umuulan. Ngayon, yung tong dalawang farmers na nagdasal, nagdasal sa Panginoon na sana ay umulan sa kanila dahil sobrang tuyo na. Okay, namamatay na rin yung mga halaman nila na tinanim. Ngayon, dininig ng Panginoon yung panalangin na yon. Nung dalawang farmers, nagpaulan, nag, nag, nagpaulan siya, kaso ang problema, yung isang farmer, after niya magdasal, nagpetiks na lang siya. Yung di ba, meron dalawang farmers doon, yung isa nagpetiks kasi ang Diyos nagpaulan na siya. Nag-chill, kumbaga. Pero yung isa, naghanda, pinipare niya yung mga feeds niya, lahat ng bagay inihanda niya. Kasi alam niya na didinggin ng Panginoon yung panalangin niya. Kaya ang nangyari, itong naghanda, dumamay kung ano ang meron sa kanya. Samantalang yung isa, wala. So tayo, kailangan nating paghandaan. Okay? Kumbaga, kapag nag-pray tayo, dapat ina-expect na natin na mangyayari yun. Okay? <clears throat> Magpapasalamat tayo in advance, di ba? Kaya sa sana tayo, matuto tayo sa tatlong lesson na yun.
<coughs> Excuse me. So, ano ba yung purpose nito? Ba't ko kinakwento sa inyo? Simple lang. Ganyan din ang miracle sa buhay natin. Kasi ganito tayo eh. Nagdadasal tayo, panay dasal, pero di mo alam yung pinagdadasal mo na ibigay na pala ng Panginoon sa'yo. Pero hindi mo nasalo. Kasi hindi mo alam, hindi ka ready. Ngayon, bakit hindi mo nalaman? Kasi hindi naman natin pinaghandaan. Kaya wag tayo tutulad ng isang farmer na sinayang niya lang kung ano yung blessing na binigay sa kanya ng Panginoon. Kaya dapat, habang wala pa yung miracle, eh pinaghahandaan na natin para kapag binigay na ng Panginoon sa atin, masulit natin yung blessing at mga blessing pa na ibibigay sa atin. At the same time, maging blessing din tayo sa iba. Sabi nga sa Bible, okay, kung sino yung mga uh, nagbibigay, ay sila yung mga nagiging masaya. Okay? It is more blessed to give than to receive. Okay? Yan lang naman yung pinupunto ko sa usapan na to. Ito yung magiging handa tayo sa blessing o miracle na hiningi natin sa Panginoon. Kasi 'di ba, sabi nga nila na ano yung mangyayari sa'yo kung puro ka lang, walang mangyayari sa'yo kung puro ka lang dasal, pero wala namang gawa or trabaho. Pwede, hindi, hindi pwede na sa, si ang Panginoon lang yung gumagawa. Okay, dapat makita ng Panginoon deserving tayo sa hinihingi natin sa Kanya para ibigay niya yung hinihiling natin o hinihiling, hinihiling mo. Kasi ang Diyos hindi naman magbibigay ng isang bagay na alam mo naman niyang hindi natin kailangan. Kaya dapat paghandaan natin. Okay? Ako personally, madami akong pinagpipray. Meron akong dalawang pinagpipray sa Panginoon na mag-miracle sa buhay ko. At yun ay pinagpapasalamat ko agad. At uh, ngayon, sinasabi ko sa Panginoon, uh, i-ready niya ako. At the same time, pinoposition ko yung sarili ko kapag dumating yung time na yun, okay? At uh, talagang ito ay masulit ko. Manamnam ko ba yung miracle na yun? Kaya tayo ay magtiwala sa Panginoon. Manampalataya tayo sa Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, meron akong, meron akong isang vlog, or meron kaming isang pinag-usapan na neg- negosyante rin sa uh, podcast na yun. <clears throat> Paano ka nagpatuloy sa pagninegosyo? Paano ka nakapaglag, nakalagpas dun sa problema na yun? Until na naman, may problema pa rin naman ako. Okay, na malaki. Pero sabi ko, have faith to God. Dahil ang Diyos gumagawa pa rin ng miracle until now. Kaya, okay, kailangan natin uh, trabahuhin, magnegosyo tayo ng maayos, okay, habang hinihintay natin yung miracle ng Panginoon. Dito magtapos yung ating vlog at story. Nawa ay naging blessing po sa inyo. At kita-kits po tayo on my next vlog. At don't forget to uh, comment kung ikaw ay uh, patuloy na sumusuporta sa ating video. Dahil kapag nakita kita hanggang dulo, meron kang prize sa akin. Meron kang reward sa akin. Kaya trabaho-trabaho lang tayo mga uh, Mga businessman, okay? And uh, God bless you.